Shout out kay Ate Maribel. Kaway kayo ah, para ano? <laughs> Charot. Wow, sarap.
Salt Bae pala eh.
Ay, puti.
Ano yun?
Pwede ba ibalik?
Nag-iisip ako kung magsuswimming ako eh. Hindi kasi ako nakapag-ready. Kita natin yung mga pagkain natin na niluto. Ngayon lang namin pinrepare ito kasi galing nga kami sa trabaho. Mabilisan lang. Meron kaming spam, uh, sinampalukang manok. Nag, yun yung ano ko, specialty. Tapos uh, binagoongang talong. Tapos pritong bangos ni Ryan.
Wow! Mamaya sa inyo na ano, tissue na yan.
Yan. Tapos ano pa? Uh, itlog na maalat, kamatis, sibuyas. Yan. Adobo ni ano ni Ate Jeline. Ayan, Ate Jeline, kahit di ka nakasama, maraming salamat.
Shout out!
Ayan.
Shout out kay...
Salamat sa adobo.
Our Heavenly Father, we thank you for this blessing and thank you for the food you given to us.
Amen.
Amen. Yan.
Amen. Sa'yo mo.
Hmm?
Ayan oh. Si Jel.
Oh, 好吃啊！
Yan po how to ah.
Toy, Noy.
Buknoy! Chị ơi!
<laughs> Vietnamese yan, dalawa naming kasama.
Chị ơi!
Yung mga...
Sụp anh chị ơi!
Oh, yun pa, isa pa.
Yan o,
Idol.
Ano mga atin mo to eh?
Si Jay.
Magkatabi kami dalawa.
Dan. Ayan si Don. Don.
Don?
Don Jamie.
Yes, sir.
Saka si Don Jay. Lahat na makakatabi nito yumayaman.
Don't forget.
Natutuwa ako kasi lahat ng task ngayon eh uh, na-accomplish kasi uh, binigyan ko sila ng kanya-kanyang toka. Hindi na kami nagambag-ambag, kanya-kanyang toka na lang. Kung parang pinarte-parte din yung ano, yung dadalahin para hindi mabigat sa isang tao yung halimbawa pamamalengke. Pero yung tent, namili kami, uh, apat na piraso yata or lima. And yun, kumain lang kayo dyan. And sama-sama na lang matutulog yung mga lalaki, tapos yung mga babae nakaseparate. So parang gano'n na lang. Hoy! Lakas ng apoy.
Yay! So, ito. Tatlo kami ng mga gopings matutulog dito sa tent. Awo, awo. Good night. Si katabi ko si Jay, tsaka si Jeremy. So, grabe ang aga nilang nagising. Yung mga
Siguro.
kasama namin. So, anong oras na kami natulog? Alas tres na yata eh. Ang oras namin ay six ten.
Two five yung pan natin, apoy natin sa kanila, wala po na.
Hapdi na mata ko. And then, ito, magkakatabi kami si Virgilio, ako, tsaka si Jamie. So, tingnan natin kung anong meron doon sa labas, kung anong... Kasi kagabi, hindi kami ma... Kanina, hindi kami ma- makatulog kagad gawa ng yung alon malapit na dito sa amin.
Nagulat din kayo na, napabangon yung dalawa eh.
So, buti hindi kami inabot. Kasi minamatyagan namin yung alon. Baka abutin yung mga tent namin. Kaya, ayun. Pero nung gagalingan dito sa Taiwan, chinecheck, mache-check mo yung ano, yung high tide. May oras. Tsaka yung low tide. So nung na-reach niya na yung oras na ano, at saka yung pabalik na yung pabalik na yung tubig, eh yun, saka lang kami natulog. Tara, labas tayo. Kailangan namin siguro magpalit, tanggal na ako ng ano. Eh, andun yung mga kapitbahay namin, eh, yung mga yun, oh. Ang aga nila naligo. Idol! Good morning! <laughs>
Good morning! Idol!
Wala.
Hello!
<laughs>
Vietnam kasi! Jawan!
Ginagising niya yung mga Vietnamese eh. Buhay pa yung ano natin, oh.
Buhay pa! Ganyan eh, survive. Survive.
Wala, yung sa kanila na ano eh. Natubigan. Naabot ng alon.
Uwi na mo, uwi na.
Ayan oh, yung mga windmill nila nasa nasa dagat na.
Ba, ang aga na maligo ah. Ha?
Lighter daw.
Ang daming mga ano dyan eh. Yan eh mo.
Oh! Idol!
Sa ilalim, buksan mo din sa ilalim.
Ang ganda ng ano mo, idol ah.
Yan. Yan. Pakita.
Para tayong nasa ano, idol.
Ang lalakas ng loob ng mga mo.
Parang spaceship.
Pakita mo din eh.
Ay, sorry!
Yan.
Yan. Ah, di ba?
Tapos, gumawa ka ng patag.
Ganyan kalupit. Sa Taiwan lang tayo makabili nito, pero sa Pilipinas, ganyan, makikita mo lagi. Idol, paano to, idol? Di ko, di ko pa alam nito, idol eh. Buksan mo.
Tanggalin mo yan. Mayaman ka kasi. Hindi mo alam yung mga ano eh. Ay sus, hindi.
Ano?
Tanggalin mo yan ah.
Alin?
Pinipihit mo ng pinipihit eh.
Ano ba?
Bunutin mo ah. Baliin mo.
One.
Yan. Maya.
<laughs> Ako pa?
Mayaman ka kasi.
Piso lang sa akin.
Ten. Eh, pasok mo yan, ganun. Yan. Pihitin mo.
Bumili kayo ng alak kagabi?
Hindi, ayaw nila.
Bakit may taiwan beer dyan?
Pihit mo pa, pakanan. Yan.
Okay na to.
Tapos, lapag mo.
Lapag ko pala yan eh.
Pasingawin mo na ganun.
Oo.
Oh.
Oh! Di na pala maglalighter eh.
Ganun kasimple, ganun kadali.
Kalimutan ko na dalhin yung baso ko.
Ako may dala akong tasa.
Ay, may dala akong tumbler. Tama-tama.
Hello?
May ano rin ako. Chocolate.
Hindi, merong
Akin yun ay kinuha mo ah.
Chocolate.
Chocolate. Oh?
Oo. Madami kami nag-camping kahagabi.
Sir, ano Antonio?
Yan sila oh. Pambihira, ang aga nila naligo oh. Pambihira ka.
Hi! Hello! Good morning!
<laughs> Meron tayo dito. Mer meron tayo stop toy.
Nabot dito kahapon ng ano kagabi. Nabot kami dito ng ano, ng alon. Konti na lang. Grabe, ang lalakas ng loob ng mga to. Naligo ka agad. Oh. Ang lamig yan. Eh, may tubig na. Picture taking. Ayan yung mga windmill, oh, lalaki. Madami pa dito, oh. Paligid. Salt Bae.
Ito na, lapa. Baka maging itlog na pula to.
Salt. Ano yung tuyo? Oh, sarap.
Salt Bae pala eh.
Ay, putik.
Oh.
Salt Bae pala.
Pwede ba ibaliktad mo?
Ayan pa, yung tuyo.
Tuyo ba yun?
Tuyo.
Tuyo ba yan?
Ayan. Tuyo pala yan.
Tuyo ba yun?
Ibaliktad natin ng konti.
Yun o.
Ito, ano ka na?
Oh, di ba?
Shamcey sup sup.
Yeah.
Chamsi soup soup pala to.
Yeah.
Ay, kumukulo na, oh. Kape. Oh.
Ayun o. Putik.
Ayan.
Ito na pala oh.
Asan na lasa natin dyan?
Kumukulo na pala oh.
<laughs>
<laughs> Nge.
Galing naman magluto ni Ate Noreen.
Ah, di, eh, ano nga?
Eh, huwag mo na baliktarin.
Hindi nasira yung na, ano.
Hindi.
Na. Ang hirap
Huwag na.
Kaya nga hindi nasisira.
nitong ano.
Ang galing.
Masarap yan. Oh.
Ang hirap na itong ganito.
Gusto ko well done. Char.
Galing naman, oh.
Hindi ah.
Sunny side up tas well done.
Book natin sa atin ulit.
Uy, meron.
Oh. Oh, ah.
Oh, pwede nang pangpentang ah.
Halo na. Hindi, kulang ko.
<laughs>
Suki.
Ano natin? Ito pa, oh, meron. Ay, natin ah. Tuyo. Ito, pwede pa ba?
Pwede pa yun ah, yung mga kahoy-kahoy dyan.
Hindi, ganito na lang.
Yun nga yung masarap, oh.
Ayan, di na.
Pag mainit ang kanin, pero pag malamig kanin, tas ganun, parang, parang ew.
Hindi, kahit malamig yan, okay lang yan.
Ito, pang wala yan eh.
Ang galing magbasag ng itlog ni Ate Shane, oh.
Oh.
Sarap.
Well done.
Ah! <laughs>
<laughs> Well, oh, Salt Bae.
Salt Bae. Video mo ako, idol.
Idol.
Idol, video mo ako.
Oh, Salt Bae.
Baka masama yung uso ko. <laughs>
Oh.
Pause, pause. At mahirap mag-edit.
Post pa paano pag-post, idol?
Hindi yun.
Ay, ito. <laughs>
Oy, Salt Bae!
Ay, Salt Bae.
Ay, Salt Bae, Salt Bae.
Teka, teka. Maano pa daw.
Ba't ang dami? Sino yung bumili ng spam?
Si Idol ano?
May?
Ha?
Wala, ang dami na natin ulam.
Ang gal ang ano mo naman, ang galante mo.
Okay lang yan.
Ito na.
Oh. Oh.
Ano man lapa, ang alat na niya.
Hindi, si ano yan. Alin ba?
Et,
Mm.
Ito pala eh.
Oh. Oh.
Lagyan natin ng pepper.
Tatlo kay Sir Anthony, isa
Oh.
Di ba kaya yun?
kay Chen.
kagabi?
Di ba masarap kaya yun yung salt and pepper?
Oo, oh, masarap nga yun.
Malupit ako mag ano eh. Toka eh.
Sino yung pepper para ano?
Yan, maalat tayo yan sa kape.
Meron, oh, pwede rin.
Tama na, idol.
Ay, pwedeng ihaw. Pwedeng iihaw yung talong.
Ay, dapat pala, inihaw ko na lang.
Pwedeng inihaw. Ay, ihaw. Pwede mo ihaw.
Eh, biniyak ko na.
Huwag mo na ituloy. <laughs>
Tama na.
Kaway kayo ah, para ano? <laughs> Charot. <laughs> Ah, sabi siya.
Oh. <laughs> Yun o.
Idol, tama na.
Talaga naman. Kumuhay nga sa
Ihaw.
Okay lang.
Ayan, pwede na muna.
Mamaya, maglalabas pa ng mga...
Shout out kay Ate Maribel.
Shout out kay Madam Maribels. Maraming salamat sa sponsor ng tuyo.
Kung sa idol, meron kami.
Lapa, ikaw na yung nagsa-sound effect mo. <laughs>
Para wala lang edit.
Tubig daw.
So ayan, meron pa kaming sinigang.
Sinigang na bangus.
Sinigang na bangus.
Kaso walang ano,
So sa konting uh, konting saglit na lang, eh nararamdaman ko na ang ating mga punong abala.
Oh, kunting saglit. Yung alin? Yung alin?
Mag-aalmusal na tayo.
Almusal pala yan.
Sarap maligo.
Punong abala. Ang sarap pala maligo eh.
Sarap.
Sarap maligo.
Oh.
Kainin mo ah, kainin mo ligo ah. Sarap pala yan ah.
Gutom.
Sabi na.
Ang ating mga punong abala. Hinihintay. Eh, andun na pala sila. Nakaligo na. Maraming salamat sa nag-sponsor ng kanin.
Grabe yung kanin, no? Tinodo nyo.
singkwenta. Sabi ko naman,
Ayaw ko kasi magugutoman kayo.
sabi ko naman, kapag ka kinulang ang kanin, kay Jimmy, kalahati lang.
<laughs> Ano yung ano mo, yung...
<laughs> It's a joke! Simpleng almusal.
Lami kayo!
Lami kaayo pala eh.
Lovers, bye!
Diamond tropa na
Oh. Oh!
Kung, kung meron kang, kung may YouTube account ka, meron ka ng sampung subscriber.
Karding! Tara! Huwag ka na sumali dito! Kulang-kulang to!
<laughs>
Para sa akin na lang to!
Ah, ano, sabi mo sila. Nag-ano daw sila.
Par!
Yung sinasabi ko sa'yo.
Pan!
Huwag ka na humabol.
Hi, Pan!
Nakipar kayo, wala kang kilala dyan.
Hi, Pan!
Si Malik, si Malik.
Hello, Pan!
Nahirapan sila mag-ahon, no? Tong ah.
Yun o. Meron pa tayo isa yung...
Our Heavenly Father, marami po salamat sa magandang tulog na binigay mo sa amin kaninang gabi. Uh, marami pong salamat po sa mga pagkain po na binigay mo sa amin. Uh, marami pong salamat na binigyan po kami ng lakas na katawan sa pag-araw-araw namin sa pagtatrabaho. Po, hinihingi po namin na i-bless po kami ng pagkain na sa harap po namin na malakas sa aming katawan, na po kami. At uh, hinihingi po din namin na Pag-uwi namin mamaya na safe kami at uh, makakatrabaho po yung mga namin makakasama. Uh, hinihingi po namin na tulungan mo kami sa mga araw-araw naming kinakailangan. Uh, kini po ang hinihingi ko sa ngalan ng Kristo. Amen.
Amen, amen, amen.
Sabi yung mga yanan.
Kalimutan ng kamatis. Ay, ito, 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 ito. Ayan.
Ay, ito yung talong. O, kamatis.
Oh, ang talong.
O, kamates.
Oh.
Walang toyo.
Meron dyan. Mamaya pagka ano, hanapin natin pagkatapos. Pagkatapos kumain.
Walang, walang ano eh.
Hindi, sabi mo ako na. Ito na lang.
<laughs> Bagoong ngayon, oh. Okay, kain lang. Don't shy, feel at home. Eat all you can. Oh, sa Tagalog.
Kain ka na, kuya.
Kain ng kain, mga walang hiya kayo. Feeling nyo, bahay nyo to. Oh.
Ayun na.
Ano yun?
Sige lang, makita ko lang kayong kumakain, masaya na ako.
First bite ah.
First bite.
Yan o, yung ano mo. Sinigang mo. Sarap na itong sinigang.
Uy, sige ka. Basta, basta, basta.
Mmm.
Ay, basta.
Sarap.
So kakain na tayo. Tapos na kami, tapos na kaming kumain at siyempre pwede na mag-swimming yung mga bata. Ayun, yung mga batang mga batang isip.
Mga bata pala eh.
<laughs> Si Berillo naka ano, naka trunks. <laughs>
Tara.
Oh, tara pala eh.
Tara pala eh. Tara, ligo na tayo.
Ito yung oh, tara.
Grabe.
Puro
Yung swimsuit ko, kunin ko. Saan na yung swimsuit ko?
puro puro aya. <laughs>
<laughs> Yung swimsuit ko eh. Sino ba nagnakaw ng swimsuit ko? Pinaganda ko na yun ah. Naka-prepare na yun.
Oh, quality. Naka-prepare na pala eh.
Hi.
Hello.
Hello. Good morning. How are you today?
Ah, walang, ah, walang katapos ang hey, hello, good morning. <laughs> Eh, gusto ko rin maligo, kaso nga lang,
Ba't di ka maliligo, Papa?
na ano pa ako. Hindi, umaaura pa ako eh.
Wow.
<laughs> Kumukuha pa ako ng ano, ng lakas ng loob. Tara, ligo tayo.
Tara, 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 tara. Ano?
<laughs> Tara, tara.
Papa, sarap maligo.
Tagal niyo eh. Tara na.
Para matanggal yung mga ano nyo, negativity nyo sa katawan.
Oh. Tara na.
Oh.
Tara.
Yung mga galis, yung mga galis-galis.
Ayaw niyo kumilos ah. Ayaw niyo kumilos ah.
Oh.
Tara na.
Kailangan niya na ba?
Oh, tagal niyo ah. Saan na ba kayo?
Sana ba kayo? <laughs> Para matanggal yung mga kati-kati. Nag-iisip ako kung magsuswimming ako eh. Hindi kasi ako nakapag-ready. Ewan ko ah.
Tara, punta na tayo dun. Sabay-sabay na tayo.
So swimming na ako nito. Sisisidin ko si Ryan. Ano, tara na.
Oh, yan. Dito naman, dito, dito sa kaliwa. Sa kaliwa, ulit. Yan, yan, yan. Yan. Toing, toing. Dito naman sa kabila, sa kabila.
Eh, parang party party.
Oh. <laughs>
Ah, Upong Dono. Upong Dunyo. Pangpay. Upong mayaman eh.